Grabe! Hala, nabaliw, nabaliw! Hala, nabaliw!
Anong oras pa nga lang neto, nahihilo na si Batang Anino sa sobrang gutom.
To.
Tignan niyo naman parang nga namumutla. Ito nga pala yung ulam nila ngayon.
Kalab.
Kalabasa na halagang thirty-two pesos lang.
Naglagay.
Naglagay din pala ako nitong giniling. Pakuluan lang natin hanggang sa maging ganito na kalambot. Bawal nga po pala yung mga ginagamit natin pampalasa sa kanila.
Kaya
Kaya naman naglalagay ako nitong K N D Chicken Liver Kalabasa.
chicken. Sa.
Sobrang laking tulong talaga nito, lalo na kung picky eater yung mga alaga nyo.
Kahit
Kahit nga dog food lang tapos lalagyan ko nito, talagang kinakain nila. Hindi naman kasi ako everyday nakakapagluto.
to.
Kaya naman mas madalas nga dog food lang sila tsaka yung appetite booster. After nga nito, binigay ko na kaagad sa kanila at nahihilo na nga itong Batang Anino. Iba talagang gana nila kumain kapag nilalagyan ko ng appetite booster.
Ino.
Ay, grabe! Hala, nabaliw, nabaliw! Hala, nabaliw! Oh, nabaliw, nabaliw! Oh, ay, ay, ay.
Tignan nyo, parang nababaliw nga si Batang Anino.
Tat.
Tahulan ka pa talaga niya kasi nga ang tagal mo ibigay. Pati nga itong si Rocky Boy talaga naman napatalo. At ayan, binigay ko na nga kay Batang Anino kasi hindi na talaga siya makapaghintay.
Sinunod.
Sinunod ko na nga itong si Bailey. Dahil isa din yan sa nangaagaw kapag hindi nga siya inuna. At eto namang si Dos talagang napasit pretty pa. Grabe naman ang mga gutom niya. Hindi naman ako na-late magpakain. Sa mga nagtatanong po pala kung ano ba yung dog food nila, top breed adult po. Sa mga nagtatanong din kung ilang beses ko po ba sila pinapakain sa isang araw, dalawang beses po, morning tsaka evening.
Sa.
Madami nga ako pinapakain sa kanila pero talaga nabibitin.
Pa.
Lalo na nga si Batang Anino at saka si Bailey.
So.
Sobrang takaw talaga ng dalawang batang niya.
Hindi.
Hindi pa nga ubos yung mga pagkain na itong mga ate at kuya nila, talaga naninimot na. At ayan, muntik pa nga makagat si Batang Anino ni Batang Putik.
Dahil.
Dahil akala nga nung isa aagawan siya ni Batang Anino.
Tignan.
Tignan nyo, ganyan talaga ginagawa ni Batang Anino after niyang kumain.
Iikot.
Ikot-ikot na siya hanggang sa makahanap na nga siya ng sisimuti.
Maya.
Maya-maya nga ito naman yung pinag-aawayan nila, yung rocking chair. Si Batang Anino kasi inauna dito.
Si.
Pero ito nga si Batang Putik gusto din sumakay. Hindi pa nga daw kasi niya natatry sumakay dyan.
Hindi.
Pero ito nga si Batang Anino ayaw magpahirap.
Binab.
Binabantayan niya talaga. Gusto niya siya lang talaga yung sasakay dito.
Kahit.
Kahit nga si Kuya Rocky Boy niya ayaw niya na din pahiramin.
At.
Ito naman si Batang Putik para nagtampo na.
Na.
Tignan niyo naman yung itsura, parang nagsusumbong. At ayun ang pinabayaan na nga siya ni Batang Putik. Tignan niyo naman, parang may balak na naman siya sirain.
Ma. Hindi.
Hindi ko nga maintindihan dito kay Batang Anino. Gusto niya talaga to pero sinisira niya.
Kagaya.
Gaya na nga lang nung tent, sinira niya talaga, dalawa yun. At ayun na nakita nga namin na sinisira niya, nilagay namin sa gilid.
At.
Pero talaga namang sinusundan niya.
Pero.
At ayun, pinapakita niya pa nga sa'yo na ginagamit talaga niya. Kaya naman pinabayaan na nga lang namin.
Dahil.
Dahil dyan naman talaga siya natutulog.
At.
At maya-maya nga nakita ko na naman siya nakatingin sa salamin.
Ewan.
Ewan ko ba sa batang to, hindi talaga nabubuo ang araw niya na hindi siya tumitingin sa salamin. At ayun, kanina nga si Tatiana tsaka si Bailey yung nag-aaway.
At.
Ngayon naman itong si Dos tsaka si Rocky Boy. Ang hilig talaga na itong dalawang mag-angasan.
Ang.
Pero hindi naman natutuloy yung away nila.
Pero.
<laughs> Ayan, sila na daw mag-voice over. Kung nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung K N D Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, K N D Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section na. At ayun, kanina nga pala nakapag-withdraw kami ng ten thousand. Naipon ko nga lang pala ito dito sa nilalaro ko. Kaya naman isi-share ko din sa inyo kung paano.
Ko.
Ito yung ePoch Game. Napakadali lang mag-register dito. Ilagay mo yung number mo and yung password. Kapag nakapag-register ka na, pindutin mo yung wallet. At dito mo makikita yung cash in. Paalala lang, bawal nga pala ito sa mga bata. At ayun, ito nga pala yung paborito Paborito namin laruin yung Mix seven. Ang dali lang kasi manalo dito. Ayan, makikita mo sa gilid kung saan yung pwedeng mabuo.
Ayan.
At ayan, syempre, paunti-unti lang ang taya nyo. Kami nga, limang piso lang. At ayan yung five pesos nga namin, naging fifteen pesos na. Nakakaaliw talaga siyang laruin. At the same time, pwede ka pang kumita. At ayan, tignan nyo, napakaswerte talaga namin.
Nag
Tapat-tapat nga yung blue na seven. Kaya naman yung taya namin, nag times fifty. O di ba napakadali lang manalo? At alam nyo ba na pwede din kayong kumita kahit wala kayong nilalabas na pera?
Ik
Click nyo lang tong B R Agent. Pindutin nyo yung My Referral. At i-copy nyo yung promotion link. I-share nyo to sa mga friends nyo na gusto maglaro.
At
Meron kayong matatanggap na commission. Kapag naman magwi-withdraw kayo, ganito lang.
Ik
Click nyo lang yung withdraw na nakalagay dyan sa baba. Kapag may fifty-one pesos ka na nga, pwede mo na i-withdraw.
Draw.
Ganun nga lang kadali mag-cash out. Kaya naman kung gusto mo maglaro, pumunta ka sa comment section.
Out.